Yes, good morning, good morning. five P M check. Time check tayo, five P M. Papunta tayo sa Treasure Mountain, Tanay Rizal. Ang gusto ko lang kasi sa mga ganitong hiking, mga hiking, hiking, aakyat ng ano, bundok, yan. Uy. five P M, nandito tayo ngayon sa ano, kaalis lang natin dito sa Espanya pa lang tayo, Espanya guys, yes. Kwentuhan para hindi mainip. Yon, first time pupunta ng Treasure Mountain guys, yes. Kaya tara, let's good luck na lang sa biyahe natin guys. Kaya let's go, malapit naman tayo. Pero nasa Cubao pa lang tayo guys. Kaya, uh, Cubao pa lang tayo. Mga ilang kembot pa to bago makarating ng ano, Tanay. Pero ang sarap ng ano, biyahe. Ang sarap ng uh, biyahe ng ganito guys. Oh, ay, mga biker oh. Sarap ng biyahe pag ganito. Ling yan. Ang dami mga biker guys oh. Kwento ko lang, nagbike kami dati, nagbike na rin ako rito kami ng mga kasama ko, nagbike kami ng ano, Antipolo. Putang gala, pagbalik halos di na mauubos na yung power ko. <coughs> Kaya inuubo tayo. Nauubos na yung power ko kapipidal guys eh. Kaya nung galing na kami dito Antipolo, yung pabalik namin, sinakay namin sa jeep kalahati yung bike namin. Dahil wala na eh, mauubusan na ako ng energy eh. Kaya sabi ko sa sarili ko, puting di na talaga ako babalik para magbike. Magmotor na lang ako. Aakyat na lang ako sa mga bundok-bundok na mga simpleng bundok lang guys. Kasi ang saya-saya kasi pag nakaakyat ka sa bundok tapos napakaganda ng tanawin guys. Yo, kaya parang nakaka-addict guys, you know. Maa-addict ka guys eh pag bubiyahe ka. Kaya minsan pag nagmumotor ako, may grupo akong ano, rider. Oh. Pilali, pila, Pilali Riders yung grupo ko. Taga, mga taga Samar kami guys. Isang baryo kami.
Marami, marami na rin kami guys. So, kaya minsan, pag gusto ko lang na ano, nagsusulod na lang ako, yung mga akyat-akyat ng ano, pag mga mountain, nagsusulod lang ako. Pero pag mga swimming, uy, kaingay naman. Pag mga swimming guys, yan, sumasama ako minsan, minsan, no. Pero pag nagkataon, nagkasabay, paakyat kami ng mountain, solo ride lang ako, kasama ko ang aking darling, oh. Alam mo naman, pag kasama mo darling mo, eh, kahit saan ka pumunta, okay, malakas ka eh. Kasi di ka matatakot na maligaw eh. So, rough road. Ah. Wow. Yun. Ayun, maganda na rin sa wakas. Yun guys, ganun ang daan dito pala sa ano, dito sa papuntang Daraitan. Magkakapit bahay pala rito, Daraitan, Tini,
Overnight banana.
Daraitan, Tinipak. Ito yung mga naliligo siguro ito mga to. Ano? Yan guys. Kahit nakakapagod guys, pero wala ka nang pagod kasi nga ang ganda nga, ang ganda nga naman dito. Baka tatawid pa yata tayo ng ano nito ah. Oo nga guys, ito na nga guys. Nakarating na nga kami guys, ito na oh.
Mali man na sa pagumbari.
Ay, ito na nga yung pinuntahan natin namin dati. Tatawid ng bangka doon oh. Ayan na nga guys. Oo, kami, oo, dito kami. Hin- ay hindi, doon yun sa kabila. Hindi, hindi kami nali, oh, nali, ma, ano to eh, malakas. Tatawid tayo ng bangka. Balsa nga eh. Yan, ito pala yung pinuntahan namin sa ano. Yon guys, nakarating na rin tayo dito sa ano ba to, Daraitan? Yan guys, oh. Oo, ganyan dito eh. Hello.
Wala naman yung ano ni camera to.
Sayang.
Sabi ko kanina mag
Hangga, ano bang, ano to, Daraitan? Saan ba yung Tinipak? Doon din daan, ganun. O kabila rin ganun. Ah, paikot lang din.
power bank.
Magkano ba bayad dyan? fifty? Ganun pa rin pala yun, oh. Dati pang ano ko na. May mga tent pa kaya dyan sa tapat? May mga tent? Maghanap na lang, ano? Ano yung motor doon? Dadaan pa o kaya pag ganun? Kaabot yung motor ganun? Ah, pwede kahit isa lang dyan o may agantay ka sabay? Baba ka na, baka masama ka. <laughs> Baka masama ka sa ano. Ayun, doon, una ka na doon. Yan guys, andito tayo ngayon sa andito tayo ngayon sa ano, Darait, Daraitan to dito, no? Ano, center stand pa rin. Kahit di na, ano? Wag lang umabanting gano'n, eh, no? Patay natin, baka umandar eh. Yan guys, okay. Ganda rito guys, oh. So, yung, yung aking ano, sumakay kami sa ferry boat. Ayan po, sumakay kami sa ferry boat patawid ng alin guys. Ayan, ayan.
Yan ang sarap dito guys. Maraming maraming naliligo.
Ayan yung motor ko guys, oh.
Dati nung pumunta kami rito, o konti lang naliligo. Ngayon marami na, marami nakaparada sa paligid ng daan, ng daanan na yan.
Ayan guys, oh.
Mga naka, mga sasakyan. Kasi sasakyan dito hindi pwede sakay sa, sa ano, balsa. Motor lang. Kaya motor lang ang kasya.
Guys, ang lakas ng tubig dito guys, oh. Ah, babayaran agad ngayon? Ah, doon, doon sa ano. Naku, wala na. Natakot sa tubig. Nangyari? Yun, nata-, akala ko natakot eh. Okay. Excuse. Ayan guys. Uh, ganda rito guys, oh. Aray. Wow. Tatawid ng bangka guys dito. Ang sarap ng ano, oh. Oo, oo. Opa. <laughs> Ah. Sarap. Parang ano, parang minamasahe ka, ano?
Ayan na nga guys, bayad muna tayo. Yung fifty pesos na yun, balikan na yun guys.
Saan ba yung Tinipak River?
Kaya ito na, bayad tayo.
Dito pa. Saan ba daan? Abot ba yung motor doon? Hindi. Saan ba pwede maglagay ng motor? Ha? Pag nilakad, malapit lang? Saan banda doon pa? Sabay, dito pwede na maligo. Wala bang mga ano rito, mga ganito, kubo? Narerentahan, wala? Doon sa kabila? Doon? Saan ba daan dito? Doon? Ah, ito, ito. Okay. Dati kasi doon kami pumunta eh. Sige, sumakay ka. Kaya natin yan. Doon tayo paparking. Marami bang pumay tao, maraming tao doon? Thank you. Ah, yan dito guys. Wow! Ah, sayang. Kala ko nadala ko yung isang battery. Yon, dito dito tayo guys sa ano, Tinipak River. Ang ganda rito guys kasi yung motor sinasakay sa balsa sa ano, yung dalawang bangka na ano, dalawang bangkang magkaibigan.
So andito na nga kami guys sa Tinipak River. Ito pala yung Tinipak River. Kaya lalakarin namin hanggang doon.
Ano sabi mo?
Kaya tara, let's go.
Ano na nga ba? Para sa hindi, hindi ako maliligo. Ano lang tayo, lakad lang. Next time na lang tayo maligo. Ano yung tawag doon? Ulap?
Opo, yung ano po, yung
Yung ulap na baba? Wala.
sunset po. Ay, yung hamog.
Amo?
Opo, meron po.
Ano? Naapakan mo?
Hindi naman.
Guys, ito ang ano, Tinipak. Tinipak ano?
Opo.
Ah, Tinipak River. Panglas na ako vlogger. Ayan, oh, kaya pala tinipak kasi pag nauntog ka rito, sigurado tipak yung ulo mo. Ayun.
Kaya naman po ito tinawag talagang tinipak. Galing po siyang bundok. Ah, natipak-tipak po siya na bundok.
Saan ba galing to dito?
Yung iba po dyan.
Ah, dito. Ay, gitna, ano?
Tinatakpan din ang ano.
Kaya pala tinipak.
Ang puti, parang kawawa na nga rin.
Tuwawa daw, ganito rin eh.
Kabila lang ito.
Ano, may dam ba rito?
Yung kaliwa po, yung ginagawa.
Ah, ah, ginagawa pa lang.
Up. Yung parang pinapractice pa lang siya na ano.
Laglag yata yung tawil ko.
Wala.
Ha? Naku, mali. Napagpag yung jacket tayo.
Pero pag paakyat na, ay, ano, paakyat ba siya ay maganda lang sa akyat pa umaga.
Ha?
Maganda paakyat.
Naku, lubat na yata itong ano mo.
Hmm?
Lubat na.
Pero percent pa yan.
Ha?
Pero, hmm.
Wala na nga, oh. Ha?
Lipat mo sa kabilang
Ito pa lang. Baka mo.
ang cellphone mo naman, ano mo. Ilagay mo dyan sa bag.
Ah. Tama-tama ulit tayo mamaya.
Sarap nito doon gabi na walang signal dito, no?
Ha?
Walang, walang signal.
Wala. Nasa sila na yan?
Kubol po ano po.
Magkano ba bayaran?
Natutulugan ba?
Tama.
Mga ano,
Kaya na ba yung bayad? Diyan, magkano one hundred?
Ah,
ano,
ano, bukod-bukod po yan.
Ah, iba rin yung doon.
Opo, bukod.
Magkano doon?
thirty-five ay thirty po, at saka ten na lang.
barangay.
thirty, forty na lang po isa.
Yun guys, magkano ba dito sa ano?
fifty po.
fifty. Tapos dito,
Is forty po isa na lang din.
forty. Ah. Okay, yun lang. fifty, forty, five hundred sa tour guide naman.
Kuya, sa right.
Sorry, sorry. Ang laki ng ano mo, aso mo ah.
Boundary.
Ayun na, may ano, sigbin. <laughs> Dami, pulutan. Dapat pala, nagdala ko ng alak dito. Daming kaldereta rito.
Ah,
Oo. Ay, dito na kayo natutulog.
hindi po. Naman yung pare-pare ako pabalik.
Ah, sa gitna ka dadaan.
Marami. Ay, doon pa, doon pa po yun.
Doon ba yun? Marami mga bala, vlogger pumunta rito. Eh.
Marami na rin.
Ngayon, wala.
Oh, ay, hindi ko lang po alam, sir. Kaya, ano po, opo.
Pag umulan o ano lang.
Pag, pag may bagyo po siya, talagang malaki.
Hmm, oo mo.
Ilagay mo kay Ginat na.
Gawa niya mo. Ay, hindi mo sa tao. Hindi mo makita ko sa ano? Ito?
Ha?
Hindi mo makita sa
Hindi, ando na pa sa jacket mo.
Yun! What's up? Nandito tayo ngayon sa Tinipak River, kaya ito na, pak na.
Babalik na doon ay. Babalik na doon. Babalik na tayo. Ilan? Tawag kayo kanina.
Good.
Sabi ko na.
Ah.
Ano meron? Ha? Picture? Picture ba? Tara na.
Pulutan guys oh. Yan nga yan guys, sila naman yung galing na sa dulong-dulo. Baka inubos na nila yung view doon. Kami naman papunta pa lang guys, kaya may tira pa kaya ang view doon. Ah, dami nila, mga nakasalubong namin kanina, mas marami. Yan, kami naman ang kapalit doon papunta, sila naman ay pauwi na. Tapos pag uwi mamaya, tampisaw muna tayo doon sa ilog. Dito kasi sa pupuntahan namin, malakas yung ragasa ng tubig kaya di pwede. Di pwede maligo, baka tangayin tayo. Tangayin tayo ng agos. Malakas kasi agos yung mga pag ano, lakas ng tunog ng ano, tubig. Kaya grabe yung ragasa. Lakas guys, kaya let's go. Tayo naman ang pupunta sa dulo. Mag lalakad-lakad lang tayo rito kasi uh, ang ganda kasi talaga ng Abutin ko lang ng camera ko. Tingnan mo. Ang na yan ang magandang bukal, oh. Guys.
Hindi ito maligo.
Oo, oh, yun, malinis yun. Oh, nadala ko yung sakit nito, yung lublob ko sa ano, wala eh. Diba? Ano masasabi rito na hindi mawala yung pagod mo. Oo, oh, ganda. Talaga galing sa ano.
Sir,
Saan? Tayo doon. Saan tayo doon dito? Tara.
may ten pesos po tayo dito, sir.
Ha?
ten pesos. Saan pa po ba kayo, sir, nakatira?
Ano pa kami? Manila, Espanya lang. Saan pa ba rito mga ibang mga pasyalan na ganito?
Ay, sa, ano, diyan na lang po nga sa labas.
Ay.
Ba,
Daraitan maganda rin doon.
oh, yan po yung malaking bundok.
Gaano kalayo din yung lalakad ganito rin?
Mga eight hours po yun, nagagamit eight hours.
Ha? Eight, ah?
Opo.
Eight hours?
Oo.
Lalakarin nyo papunta doon?
Oo.
Ba? Layo pala nun. Pero maganda rin yung mga rock doon, di ba? Mga bato.
Oo, may racket po siya, ma'am.
Malakas na. Yun guys, nandito na tayo sa dulo ng Tinipak. Tinipak Quezon. Ayan guys, oh. Yun, ito yung ating